Kabado si Alejandro Villegas tuwing tumatama ang bagyo sa Batanes. Naranasan niya na kasing masiraan ng tahanan nang manalasa ang bagyong Ferdie noong 2016.
May nagiba yung bahay, tanggal yung bubong. Pero sa awa ng Diyos, naayos naman. <laughs>
Malinaw pa rin sa alaala ni Maricres Rubillos ang iniwang pinsala ng bagyong Ferdie sa kanilang pamilya.
Sa bahay po namin is kasalukuyan pa pong ginagawa ng mister ko. So, bali may atip na po siya. Supposedly, ibubungan na lang sana namin, lagyan ng dingding. Nang nangyari, talagang binuhat niya. Hindi na po naibalik.
Lapitin ng bagyo ang isla kaya ang mga residente natuto nang maging maagap bago pa man tumama ang kalamidad. Marami sa kanila kusa nang lumilikas. Ayon kay Batanes Governor Marilou Cayco, wala pang naitatalang casualty sa Batanes nang dahil sa bagyo sa matagal na panahon. Aniya, summer pa lang, naghahanda na sila sa pagdating ng mga sakuna. Simula pa lang ng taon, ready na ang food packs para sa mga residenteng maaapektuhan ng kalamidad.
Unang ginagawa ko ay sinisecure ko yung mga light materials sa mga bahay. Tinatalian yan, mayroon nylon ropes, binigay ang National Disaster Risk Management Office sa amin at binibigay namin sa barangay para talian lahat yung mga light materials ang kanilang mabahay. Tapos, ganun din yung mga offices.
Pero para sa islang salat sa teknolohiya, malaking hamon ang linya ng komunikasyon sa Batanes tuwing may bagyo. Kaya nitong Agosto, namahagi ng higit 70 satellite internet devices ang Batanes Provincial Government sa iba't ibang barangay at opisina na pwedeng gamitin sa panahon ng kalamidad. Binigyan din ng generator sets ang bayan ng Itbayat at Basco para handa ang mga residente oras na mawala ng kuryente. Bagamat pinagtibay na ng panahon ang Batanes pagdating sa mga sakuna, umaasa si Cayco na mapupunan pa ang iba nilang pangangailangan.
Marami pa kaming pangangailangan dito. Mayroon pa rin hong mga wala pa hong warehouse, logistic hub, pero sinabi naman sa akin ng NDRRMO na bibigyan kami ng pondo para magkaroon sila ng logistic hub, parang warehouse.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus, Batanes.